Mabuenas na araw mga kabante! Ako po si Master Hanz Cua. Ito ang ilan sa mga Aban tips at paalala para sa life na kay Bongga. April twenty-nine, Saturday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, ang mahalaga ikaw ay masaya, huwag mong isipin ang iba. Gawin lamang ang nakakabuti sa'yo. Sa love life naman na ituon ang pansin sa iyong karelasyon, siya ay may magandang partner o magandang hangarin sa'yo. Maaasahan siya sa lahat ng bagay. Sa wealth naman, may bagong career luck star nag-aantay sa'yo, magkakaroon ka ng panibagong branch sa business mo. Ang maswerteng oras, three P M, south direction, iwasan ang north direction ngayong araw. Magpakonsulta ng online tarot card reading or personal na pumunta sa tindahan ni Master Hanz Cua para makabili ng lucky charm mo. Gold at twenty ang maswerte sa Year of the Rat. Sa Year of Dogs naman tayo, may scam star na dapat ingatan. Mag-ingat sa mga taong nakakausap, nakikilala sa social media. Sa love life naman, ang pahalagahan ang pagsisikap at sakripisyo ng iyong magulang. Para naman sa Boss Luck Star, huwag makipag-usap sa oras ng five forty-five. Ang maswerteng oras ay two P M kausapin si boss. Sa kalusugan naman, iwasan ang bisyo dahil unhealthy star ay activated. Hindi ito para lumala habang maaga pa, agapan at sundin ang mga sinasabi ni Doc. Ang maswerteng direksyon, ang southwest direction, maswerteng oras naman ay twelve noon. Hindi maswerteng oras, five P M, blue at seventeen na maswerte sa chart. Sa Year of Tiger naman, mag-iiba ang mood mo dahil hindi inaasahan na mangyayari. Maging tapat sa iyong kausap, magkaroon ng isang salita upang magtiwala sila sa iyo. Sa love life naman, ha, panatiliing masaya si partner. Huwag mong iwan at mag-build ng happy memories. Sa kalusugan naman, bantayan ang puso. Huwag tumapat sa northwest direction, iwasan ang mga negatibong tao. Ang maswerteng oras, seven P M, di maswerteng oras, one thirty P M, Aqua at two maswerte sa chart. Sa Year of the Rabbit naman tayo, maging mapanuri at huwag basta ipamigay ang pera, impormasyon at mga gamit. Bad Luck Star ay nasa chart. Ang maswerteng oras naman ay six thirty-four P M. Ang hindi maswerteng oras ay five oh five P M. Sa love life naman, masaya at matatag ang karelasyon mo. Lalong titibay dahil magandang samahan. Silver at five ang maswerte sa chart. Year of the Dragon naman tayo, may hurtful word star na sa chart, iwasan ang pakipag-away ngayong araw. Kalusugan naman, kumain ng masustansyang pagkain, prutas, ehersisyo tuwing umaga. Maswerteng oras, seven P M, maswerteng direction, south direction. Hindi maswerteng oras naman, one thirty-seven P M, maroon at fifteen na maswerte sa chart. Sa Year of the Snake naman tayo, kung pinakamaswerte today. Magtiwala ka lang sa sweetheart mo dahil hindi habang buhay ay nanghihiram ka. Kung madiskarte at sipag, maging grateful sa mga blessing na dumarating. Marami mang pagsubok pero matutibay ang iyong loob. Ang hindi maswerteng oras, six P M, maswerteng oras naman, ten A M, maswerteng direction, north, brown at nineteen na maswerte sa chart. Year of the Horse naman tayo, ah. Love Life Star ay maganda ngayong araw, may makikilala kang soulmate mo. Sa kalusugan naman na mas ingatan pa ang liver dahil maaaring magkaroon ng unhealthy star, magpakonsulta agad kay Doc. Good news naman pagdating ha, may magandang balitang mararating, makukuha tungkol sa money mamayang hapon. Ang maswerteng oras ay six A M, Southwest direction, di maswerteng oras naman ay four P M. Peach at eight ang maswerte sa chart. Sa GOAT naman tayo, pagdating sa negosyo, ikaw ay magiging hands-on. Sipag, tiyaga at determinasyon ang kailangan. Ang pagsubok sa negosyo, ang pagbukas ng iyong negosyo ay hindi ganun kadali. Mas mainam malaman natin ang posibleng mangyari kung ito ay maganda ang daloy sa loob at labas ng negosyo mo. Ipa-feng shui ang bahay o negosyo kay Master Hanz Cua. Ang maswerteng money time ay two P M. Ang maswerteng direksyon naman ay is tumawag ng personal or online, magpa-astrology kay Master Hanz Cua, magsuot ng Black Onyx, bilhin yan sa tindahan ni Master Hanz Cua. Ang hindi maswerteng oras, eleven P M, red at twelve ang maswerte sa chart. Sa Monkey naman tayo, magpasalamat sa buong pamilya para sa lahat ng blessing na dumarating. Happy Family Star na sa chart, magkakaroon kayo ng bagong membro ng family. Ito ay magbibigay ng inspirasyon sa lahat. Sa love life naman ay hindi mo pa siya natatagpuan. Huwag mangamba dahil siya ay nakatadhana para sa iyo. Kayo ay pagtatagpuin ng tadhana. Personal imbitahan si Master Hanz Cua sa tahanan upang personal mag-feng shui ng bahay, kotse, pag-aari. Ang maswerte oras naman ay five thirty P M, pink at four maswerte sa chart. Rooster naman tayo, bago pa mawala ang opportunity, samantalahin na ang pagkakataon sa business, unahin yan. Iwasan na mag-close ng deal agad-agad, maaaring itanong muna kung ano magandang gawin o anong magandang dapat kay boss, makipag-business o sa business partner upang makaiwas sa mga problema. Ito'y masusolusyonan o ma-enhance din ng pagtulong ni Master Hanz Cua. Ang maswerteng oras ay seven ten, white at six ang maswerte sa chart. Sa Year of the Dog naman tayo, may good news na parating. Makinig sa payo dahil siya ang magiging guide sa lahat ng bagay. Huwag din kalimutan ang mga taong tumulong sa'yo. Mas mainam na ikaw may mag-search, magtanong sa mga malalapitan sa pamilya o kamag-anak. Ang hindi maswerteng oras, three o five P M, magsuot ng Black Onyx para bad fortune maiwasan. Yellow at thirteen na maswerte sa chart. Sa Year of the Pig naman tayo, conflict day to day, mag-ingat sa theft star. I-double check ang mga pinto at gate sa bahay bago umalis ng bahay. Sa love life naman, makinig sa karelasyon mo, huwag matigas ang ulo. Ang maswerteng oras, eleven A M, di maswerteng oras, three twelve. Ang maswerteng direction, southeast, white at nineteen na maswerte sa chart mo. Muli po, ito po'y gabay, patnubay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte sa buhay niyo po dahil nasa palad niyo po nakasalalay ang inyong tagumpay.